Ano yan?
Ang ulam.
Adobo? Na naman.
Adobo.
<laughs> Dahil linggo ngayon, siya ang magluluto. Sabado at linggo siya nagluluto sa akin. Ba't di ka naka ano? Apron. Sipag ah.
Mm.
Sipag. Bravo, barabo, barabo. <laughs>
Ah.
Nakasaing ka na. Ha? Eh, kaya hindi ko...
Alam mo, dito sa pamamahay na ito, ako ang nasusunod.
Oh. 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 Nakasaing ka na.
Hindi mo ako kayang utusan dito.
Oh.
Nagkukusa ako.
Bravo. <laughs> Very good. <laughs> Luto ng kanin.
Ito na.
Ayan.
Kala mo mautusan mo ako.
<laughs> Very good.
Ako'y kahit kailan dito sa simula ng tayo magpakasal, ako'y hinding, hinding, hindi mo mauutusan.
<laughs> Davvero?
Nagkukusa ako!
<laughs> Tis ka. <laughs> Nagkukusa daw siya. <laughs> Ano ga, mayaman ka na ga diyan, J B.
Mm?
Mayaman ka na diyan. <laughs> Yun na lang lagi ginagawa mo eh.
Non è vero.
Nakapagkumpiti ka na ga.
Sì,
Naimanda mo na sa prop.
lo faccio dopo.
Ah, la faccio dopo. Di man lang kayo nagbeddings ng inyong leto. Yung isa naman nagkukumpiti ay may kausap sa cellphone. Ayos. Sige. Ba, klaseng masarap nga yan. May gulay. Yes, may gulay. Ilahat mo na para hindi mabulok.
Mm, dahil kakaunti ang karne, sadyang ilalahad ko.
Oo. Ayoko naman ng karne. Gusto ko lang din ay gulay, tsaka sabaw. Yan. Sarapan mo ha. Sarapan mo ha. Huy.
Oo.
Hmm. Katagin mo na din eh. Oh, di nautusan din. <laughs> Thank you guys for watching. Ciao.